Magandang San Joseño, patuloy ang pamahalaang lungsod sa paghatid ng serbisyong may malasakit at alagang may sinseridad sa pamamagitan ng programang Barangay Bayanihan Caravan na ginanap sa Barangay San Rafael three nitong Huwebes, September eighteen. Sa pangunguna ni Mayor Ate Rida Robes, kasama ang iba't ibang departamento ng pamahalaang lungsod ay inilapit ang iba't ibang mga pangunahing serbisyo ng lokal na pamahalaan para sa mga San Joseño. Libreng medical at dental check-up at libreng mga gamot ang hatid ng City Health Office. Ang City Veterinary Office naman ay nagkaloob ng libreng kapon at bakuna para sa mga alagang aso at pusa bilang bahagi ng kanilang Animal Welfare Program. Para naman sa mga senior citizens, ang serbisyo ng City Social Welfare and Development Office na tumatanggap ng aplikasyon para sa Senior Citizens I D at booklet. Nagkaroon din ng community-based training for soap making ang Public Employment Service Office kasabay ang kanilang job fair at job matching. Nakibahagi rin sa serbisyo ang iba pang tanggapan tulad ng Housing and Homesite Regulation Office, City Legal Services Office, City Civil Registry Office, City Agriculture Office, at Community Affairs Office. Katuwang din ang mga national agencies na Philippine Statistics Authority o P S A para sa pagpaparehistro sa National I D System at ang PhilHealth para sa mabilisang aplikasyon sa ahensya.
Simula po nung ako'y naglingkod, naging totoo po ako sa lahat ng aking mga ginagawa. Naging tapat, maayos, at tunay na nagmahal. Lahat po kami na naglilingkod ngayon ay alam ko sa sarili ko ay walang bahid ng kahit na anong dumi. Ang gusto lamang po namin ay makapaglingkod. Sa lahat po na nagsiservisyo ng tuwid at maayos, maraming salamat sa pagsama po sa akin. Kayo ang aking inspirasyon. Paano pa kung manghina ako? Paano pa kayo na aking itinataguyod sa magandang buhay?
Maganda. Matagumpay naman yung ano ni Mayor Rida. Uh, para matuto at magkaroon ng kaalaman sa negosyo, gawing negosyo, pagkakitaan. Kagaya namin walang trabaho. Maraming salamat sa biyaya.
Uh, malaking bagay kasi at least ngayon may libreng gamot na din. Uh, Mayor, kahit ano pang sabihin nila, may tiwala kami sa inyo. Malaki tiwala namin sa inyo.
Ah, ang masasabi ko po, talagang napakahusay po ng ating mayor dahil lahat po ng programa ay pinagkakaloob niya sa mga taga San Joseño. Ah, sa amin pong uh, mahal na Congressman Arthur B. Robes at uh, sa aming mahal na Mayor, Mayor Ate Rida. Maraming maraming salamat po sa lahat po ng mga biyaya, mga pagpapala na binigay niyo. Maraming salamat.
Bilang dagdag na tulong, namahagi si Mayor Ate Rida Robes ng tig fifty monoblock chairs sa Barangay San Rafael one, two, three, four at five upang magamit sa iba't ibang programa at aktibidad ng kani-kanilang barangay. Bumida naman ang iba't ibang produktong pang-agrikultura na mabibili ng mga San Joseño sa abot kayang presyo sa Barangay San Rafael five. Sa direksyon ni Mayor Ate Rida Robes at sa pangangasiwa ng City Agriculture Office, nabigyan ng pagkakataon ang mga M S M Es na maipakilala at maibenta ang kanilang mga produkto, gayon din ang mailapit ang mga murang bigas at gulay mula sa mga magsasakang San Joseño. Sa pamamagitan ng programang ito at sa pagtutulungan ni Mayor Ate Rida Robes at Congressman Arthur Robes, patuloy ang pamahalaang lungsod sa paghahatid ng mga serbisyo para sa bawat pamilyang San Joseño. Mula dito sa Barangay San Rafael three, para sa Balitang San Joseño, ako si Seff Zamora, Public Information Office.
Yan ang mga kaganapan at detalyeng dapat alam mo, San Joseño. Para sa napapanahong balita at impormasyon, doble aksyon at solusyon, mag-subscribe na sa official social media pages ng Pamahalaang Lungsod ng San Jose del Monte, Bulacan. Maraming salamat, Arya San Joseño!